Pusa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam kong namiss natin ang makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi Sagana Nakajina. Di kami matinag kung buhasla. Mga kasiyahan pag ika'y kasama, aking kaibigan, kusa kapatid, ating turingan hindi mapapatid. Kahit na malayo, para rin malapit. Sama-sama tayo, sabay-sabay umawit. Para sa iyo ang tagay na ito, tapos tagayan mo rin ako. Wala sa atin magbabago, kasi nga ikaw ang kabarkada ko. Kusa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam kong namiss natin ang makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi Sagana Nakajina. Di kami matinag kung buhasla. Mga kasiyahan pag ika'y kasama, aking kaibigan, kusa kapatid, ating turingan hindi mapapatid. Kahit na malayo, para rin malapit. Sama-sama tayo, sabay-sabay umawit. Para sa iyo ang tagay na ito, tapos tagayan mo rin ako. Wala sa atin magbabago, kasi nga ikaw ang kabarkada ko. Napakabilis ng panahon, kahit di na tayo tulad ng noon, hahanap pa rin ng pagkakataon. Kaibigan ko mula noon hanggang ngayon, para sa iyo ang tagay na ito, tapos tagayan mo rin ako. Wala sa atin magbabago, kasi nga ikaw ang kabarkada ko. Kusa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam kong namiss natin ang makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi Sagana Nakajina.
Di kami matinag kung buhasla, mga kasiyahan pag ika'y kasama. Kusa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam kong namiss natin ang makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi Sagana Nakajina. Di kami matinag kung buhasla, mga kasiyahan pag ika'y kasama.